Huli tayo. Huli tayo mga idol. Dalawa para tayo huli.
Gabi sa inyong tanan mga idol. Karong gabi huna mga idol ang mamusit na punta. Niabot na mi diri sa among girumbo kanina. Alauna siguro mi niabot ato. Nagbaba din mga idol no. Naglatak-latak mi. Duha ka series ang kinainan, ang gikanan. Wata kani kaya wata ka video. Wa ko ka-update kanina mga idol no, kay nakuras-kuras ang pagbaba nato. Dinalian. Ayan. Yung mother mga idol ay nag-ilaw. Nag-ilaw sila. Ayan oh. Ayan. Nagariba ko mga idol kay mamusit ko. Mamusit siya ko kay way pain. Basig mukaon ng isda karon mga idol. Watay pain. Basig mukaon ng isda mamaya. Kaya may pain tayo. Tara. Samahan niyo ko mga idol. Mamusit tayo. Let's go. Ay gabi sa inyong tanan. Ang mother yata ay nakahuli ng dalawa. Dalawang piraso nahuli sa mother. Let's go. Mamusit na naman tayo. Sana makahuli tayo mga idol oh. Para may pamain tayo. Nag-ilaw mother, basig mukaon ng isda. Basig ang mukaon ng isda mamaya. Kaya may pain tayo, maganda yung may pain tayo. Mamumusit tayo mga idol. Maganda yung may pusit. Para kahit papaano ay may panlaban tayo sa barilis pag kumain. Oh, nagkagulo ng mga gamit ko dito. Magulo pa sa lasing mga idol. Oh, nakapain na yan mga idol, nakasit up na yan. Sana'y makahuli. Para may pain. Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16, ariata 16. 16 ka di pa. Baka naman.
Hindi pa masyado ito nakain ngayon mga idol kay maliwanag-liwanag pa. Mamaya-maya ito kakain. Matumal ito ngayon kay maliwanag ang buwan. Ah, kuha na pala. Lubog ng buwan mga idol. Ah, kakain na ito pag wala ng buwan. Pag wala ng buwan mga idol, kakain ng pusit. Huli tayo. Huli tayo barawan mga idol. May barawan tayong huli. Sana may tinag masampa. Barawan. Ah, halika na. Op. Oh. Ah. Talsik pa talaga ang... Wow. Pulang-pula mga idol. Oh. Diyan ka. Kaya uli. Baka may kasama mga idol. Huli na naman tayo. Agoy, natanggal pa. Tanggal mga idol. Tanggal man. Sayang. Hanggang, ariyan na naman tayo. Baka may kapalit.